Mensahe mula sa uniberso para sa iyo. Sa sandaling ito, isang makapangyarihang mensahe ng liwanag ang ipinapadala ng mga anghel at hinihiling nila na panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ito. Nais nilang ipaalam sa iyo na may isang bagay na pambihira ang malapit nang mangyari, isang bagay na maaaring magbago ng iyong buhay sa isang makabuluhang paraan. Isang himala, kamangha-mangha at puno ng mga kababalaghan ang papalapit sa bawat sandali, handang magpakita ng malinaw sa iyong realidad. Ang himalang ito ay hindi pansamantala, kundi isang malalim at pangmatagalang pagbabago na magdadala sa iyo sa isang bagong yugto na puno ng kaligayahan, panloob na kapayapaan at kaliwanagan na parang isang malawak na asul na kalangitan ang bumukas sa harapan mo, malayo sa lahat ng hamon at kahirapan na iyong hinarap. Bawat karanasan na iyong naranasan hanggang gayon, bawat balakid na nalampasan, ay bahagi ng isang mas malaking plano na idinisenyo upang isulong ang iyong spiritual at personal na paglago. Wala sa mga ito ang nagkataon lamang. Lahat ay nangyari na may layunin, mula sa mga pinakamahirap na sandali hanggang sa mga pinakamasayang karanasan, at ngayon, ikaw ay malapit nang anihin ang mga bunga ng lahat na natutunan mo. Ang mga anghel, na may walang hangganang pagmamahal, ay hinihikayat ka na magpatuloy sa iyong paglalakbay patungo sa pagpapagaling at ebolusyon. Ito ay isang panahon ng paggising, isang imbitasyon upang kilalanin ang kapangyarihan na nasa loob mo na handang pakawalan. Kahit ang mga alalahanin sa pera na maaaring nagdulot ng kaba, ay pagpapalain ng sagana. Ang kasaganaan ay papalapit sapagkat ito ay isang panahon ng kasaganaan at katuparan. Nakikita ng mga anghel sa iyo ang isang nilalang na may dakilang potensyal, ang nakatakdang makamit ang mga dakilang bagay. Ang himalang darating ay isa lamang hakbang sa kamangha-manghang paglalakbay ng paglago. Ilalapit ka nito ng higit pa sa iyong pinakamataas na kakayahan, sa lahat ng kaya mo makamit at maipakita sa mundo. Maghanda kang tanggapin ang mga paparating na biyaya na may pusong puno ng sigla at isipan na matatag sa tiwala ng uniberso ay gumagawa para sa iyong kabutihan. Manalig ka, magtiwala, sapagkat ang hindi inaasahan ay malapit na mapakita, dala ang agos ng mga biyayang magbabago sa iyong buhay sa paraang maaaring hindi mo pa maisip. Ngayon, lalo na, ay isang mahiwagang araw. Ang enerhiya sa iyong paligid ay nag-vibrate ng walang hanggang mga posibilidad. Ang saya, ang mga pagkakataon, at ang kapayapaan ay nasa iyong abot kamay. Ang kailangan mo lamang gawin ay buksan ang iyong mga braso at yakapin ang mga regalong ito na may pasasalamat. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at hinihiling nila na pasalamatan mo ang mga biyayang parating na. Ang pasasalamat ay isang tulay na kumukonekta sa iyong puso sa banal, at sa pagiging mapagpasalamat, pinapalawak mo ang agos ng mga biyayang handa nang ibuhos ng uniberso sa iyo. Kaya ngayon, pasalamatan ang mga anghel ng buong puso. Pasalamatan ang himalang papalapit na, kahit bago pa ito maganap. Pasalamatan ang bawat ngiti, bawat pagkakataon, at bawat sandali ng kapayapaan. Sa paggawa nito, lumilikha ka ng espasyo upang mamukadkad ang hindi inaasahan sa iyong buhay, dala ang isang bagong era ng kasaganaan, saya, at katuparan. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Sana ay tumagos ito sa iyong puso. Hanggang sa muli.